Yon, mga kabuli, happy Thanksgiving everyone. Ito, maglalakbay kami ulit ni Jenny girl. Yep, this is Jenny. Yep, happy Thanksgiving sa inyo, mga kabuli. Happy Thanksgiving for everything. Woo, laki. <laughs> Dinadampot, mga kabuli, kainis. Anyway, mga kabuli, ito. Grabe ang lamig na, mga kabuli. Yep. Ito kami ni Jenny sa labas ulit. Papa-itchasin ko lang to. And then ready to go na kami. Babalik kasi nasa pasyente ako ngayon, mga kabuli. Kamusta kayo, mga kabuli? Ano yung mga handa nyo? Makikain sana kami. <laughs> Anyway, mga kabuli, ito. Nag-ano lang kami ni Jenny. Lalakbay. Hop. Papatayin lang and then balik sa bahay na. Yep. Sobrang sakit na sa kamay, mga kabuli. Kailangan ko ng gloves. Yep. I need the gloves, mga kabuli. Yun. Ito, mga kabuli, lalakad lang kami ni Jenny. Yun. Papatayin ko lang siya ng ano, balik na. Kasi sakit na rin sa kamay. Whew, grabe ang sakit. Alright, Jenny. Ready to go home? Let's go. Let's go home. Let's go back, Jenny. Yep, mga kabuli. Patayin ko lang tong alaga namin. Ito. Balik na rin. Sobrang lamig na, mga kabuli. Sakit sa kamay. Hindi ko mahawakan ang aking cellphone kasi masakit. I think kailangan ko na ng gloves bawat labas kasi masakit sa hands. Alright. Ito na. O, lalabas na yata ito.
Ito, matatai na. Ito, mga kabole, sana mga gagawin akong, ito, tagal mo, Jenny. Sakit na sa kamay. Hurry up. Hurry up. Hurry up, Jenny, hurry up. Bablurred. <laughs> Come on, girl. Ayan. Masakit na sa kamay, mga kabole. So, kailangan na namin bumalik. Yep. Alright, that's enough. Alright, Jenny. Hindi naman kalaki yan, pero pwede na rin. Kasi mamaya. Alright, Jenny, let's go home. Let's go home, Jenny. <sighs> Let's go home. Uwi na kami. Masakit na sa kamay, mga kabole. Hindi makapag-isip ng maayos kasi nga, alright. Ito, pabalik na kami, mga kabole. Kasi masakit sa kamay. Let's go! Anyway, mga kabole, happy Thanksgiving na lang. Ingat sa pagkain, huwag masyadong <laughs> kumain. Alright. Sobrang lamig na talaga, kaya masakit sa kamay. Yan, medyo blurred na nga yung ano, kasi yung kamay ko medyo masakit. <sighs> Alright, Jenny. You wanna say hello and say goodbye to your viewers, Jenny? Huh? Huh, Jenny? Alright, mga kabole. <sighs> Alright, dito na kami. Maraming salamat, mga kabole. Happy Thanksgiving. Good night.